Bahagi naman ng Diyos, pwede bang pasaganain niya naman yung pag-ibig niya para sa atin? Kasi yung pag-ibig natin na sumasagana, para sa kapwa-tao yun eh. At kung meron mang para sa Diyos, yun yung pagpapasalamat natin sa Kanya. Di ba? Yun yung nakakalugod sa Kanya eh. Pero yung sa ating parte, yung pag-ibig na sumasagana sa atin, sa kapatid, sa kapwa, o, di ba? Eh sa Diyos, sa parte ng Diyos, meron bang possibility na sumagana yung pag-ibig ng Diyos? Yung kapayapaan galing sa Diyos? Kasi pag-ibig, kapayapaan, kaawaan. Di ba yun yung sinasabi ng Biblia? Eh pagka sumasagana yung kaawaan ng Diyos sa atin, ah, napakalaking bagay nun. Yung kaawaan lang ng Diyos tayo eh. Napakalaking bagay po nun. Yung awa ng Diyos. Ay, hindi natin basta matutumbasan yun. Sabi nga ng kapatid na Eli, pagkaawa pinag-usapan eh, hindi na, hindi na pinag-uusapan dun yung katwiran eh. Awa nga yun eh. At napakahalagang bagay nun. Hindi natin matutumbasan ng kayamanan yung awa ng Diyos. Eh yung pag-ibig pa. Oh, eh kung yung awa eh, alam nyo naman, magkaiba yung awa at pag-ibig eh. Di ba sabi nga, oh, bakit mo ba pinakasalan yung pangit na yan? Eh, naawa ika ako eh. Oh, iba yung nagagawa ng awa lang eh. Pero pag halimbawa, sinabi, bakit mo ba pinakasalan yan? Eh, mahal ko eh. Oh, pagkamahal mo, mas mataas na antas yun kaysa dun sa naaawa ka lang. Di ba? Pag naaawa ka lang eh, naku, ano yun? Uh, iba yung, iba yung, may nagagawa yung awa. Isipin mo, pinakasalan dahil sa awa. Oh, eh di napakasalan din. Pero yung pinakasalan ka dahil sa pag-ibig, ay malaking nagagawa nun. Eh kung yung awa mahalaga, eh lalong mahalaga yung pag-ibig kasi mas matindi yun, yung pag-ibig, mas mataas ang grado nun kaysa sa kaawaan. Kasi mas malawak yun, maraming pabor na nakapaloob doon sa pag-ibig. Yung kaawaan, eh pwedeng maituring yun na of lesser degree. Pero ang pag-ibig, mas nasa ibabaw yun, mga kapatid. Eh pwede bang sumagana yung kaawaan ng Diyos, yung kapayapaan ng Diyos, yung pag-ibig ng Diyos sa atin? Pwede, pwede ba yun, mga kapatid? Kung pwede, paanong mangyayari yun? Ang sabi dun sa one dos ng Judas, kaawaan at kapayapaan at pag-ibig ang sa inyo naway paramihin.
Eh, ang Diyos ang nagpaparami. Ang dalangin ng mangangaral na sa Diyos na nagmamahal sa mga inaakay niya, eh dumami nawa yung kaawaan, kapayapaan at pag-ibig. Sabi ng Biblia, ang sa inyo'y paramihin. Di ba? Kaya dito po, eh, kaawaan, kapayapaan at pag-ibig, ang sa ati paramihin, sabi, o sa iglesia, eh paramihin. Alin yan? Pag-ibig natin, kaawaan natin, kapayapaan natin ay dumami. Di ba yung o, kaawaan, kapayapaan, at pag-ibig ng Diyos. Alin dun sa dalawa na yon? Atin ba o sa Diyos ba? Pareho yun, mga kapatid eh. Sabi nga ng kapatid na Eli, biblically speaking, pwedeng dumami ang ating kaawaan, dumami ang ating kapayapaan, dumami ang ating pag-ibig. At pwede din naman na dumami yung kaawaan, kapayapaan at pag-ibig ng Diyos sa atin. Kaya dalawang ano yan, dalawang bagay po ito sa talagang sin- sinasabing sintido at diwa ng Biblia, pwedeng maganap ito sa bahagi natin. On our part, dumami yung pag-ibig, yung kapayapaan at kaawaan sa atin. At pwede din na dumami yung pag-ibig, yung kapayapaan at kaawaan sa bahagi ng Diyos. At ito'y napakagandang bagay na maintindihan natin. Papaano po ba dumadami yung pag-ibig sa atin kung pwede yung mangyari? Papaano? Sabi ng Biblia, sa ikalawang Pedro uno singko, oo, at dahil din dito, sa pagkaragdag sa ganang inyo ng buong sikap, ay idagdag ninyo. Yan, no? Idagdag ninyo. Tayo po ito. Tayo ang concern dito. Idagdag ninyo sa inyong pananampalataya ang kagalingan. At sa kagalingan ay ang kaalaman. At sa kaalaman ay ang pagpipigil. At sa pagpipigil ay ang pagtitiis. At sa pagtitiis ay ang kabanalan. At sa kabanalan ay ang mabuting kalooban sa kapatid. At sa mabuting kalooban sa kapatid ay ang pag-ibig. O, di ba? Idadagdag mo yung pag-ibig sa mabuting kalooban sa kapatid. Sapagkat kung nasa inyo ang mga bagay na ito at sumasagana, o pwede palang sumagana sa atin yung pag-ibig eh. Pwede pala yun. Yung kagalingan, pwede ding sumagana sa atin. Lahat nung karagdagan sa ating pananampalataya, yung mabuting kalooban sa kapatid, pwedeng pasaganain yun.
Pwede. Mabuting kalooban. Kasi tignan ninyo. Halimbawa, mabuting kalooban ka kay Pedro. O, eh, gusto mo sumagana yung mabuting kalooban mo din kay Juan. O, sumasagana din. Mabuting kalooban kay, kay Mateo. O kung kanino man, mabuting kalooban ka din sa lahat. Eh, sumasagana yung mabuting kalooban. Sumasagana din yung pag-ibig mo. Kasi dumadami yung iniibig mo eh. Dumadami yung kinaaawaan mo. Dumadami yung nakakarelasyon mo sa kapayapaan. Kaya po, on our part, pwedeng dumami ang pag-ibig sa atin. Yung pag-ibig natin pwedeng iukol sa marami. Pwedeng paramihin. At kung nasa atin ito, sumasagana itong pag-ibig, o sabi, kung nasa atin yan at sumasagana, di pwedeng ang sumagana. Kung nasa atin, hindi tayo anwika, ah, sapagkat kung nasa inyo ang mga bagay na ito at sumasagana, hindi tayo pababayaang maging mga tamad o mga walang bunga sa pagkakilala sa ating Panginoong Hesukristo. Yan po pala yung nangyayari pagka sumasagana sa atin yung pag-ibig, yung pagmamahal sa kapatid, yung kapayapaan, kaawaan, kagalingan. Pag sumasagana lahat ng bagay na yan, eh hindi tayo pababayaan ng Diyos na walang bunga. Hindi tayo pababayaan ng Diyos, magbubunga pala yung kapatid na sumasagana sa kanya yung pag-ibig. Eh ano ngayon ang magiging resulta doon? Doon sa mararanasan ng kapatid dahil sa kanyang masaganang pag-ibig, eh nagbubunga siya. Sumasagana sa kanya yung kagandahang loob, pag-ibig sa kapatid, magbubunga siya eh. Ano ang mararanasan niya? Sabi ng ating Panginoong Hesukristo, ang bawat sanga na sa akin ay hindi nagbubunga, ay inaalis niya. At ang bawat sanga na nagbubunga ay nililinis niya upang lalong magbunga. O, edi, magbubunga ka pala ng marami eh. Pagka nagbubunga ka, nililinis para magbunga pa ng mas marami. Kaya po pala nagbubunga tayo dahil kung sumasagana yung pag-ibig sa atin, yung pag-ibig sa atin, nagpapabunga yun sa atin. At pagka naman nagbubunga na tayo, dahil masagana ang ating pag-ibig, ang resulta naman nun, lilinisin ka naman ng Diyos para lalo ka pang magbunga ng marami. Kaya po, tama yun, yung diwa ng pagpaparami ng kabutihan sa Diyos, eh talagang sa Kanya galing yun.
Yung pag, yung diwa ng uh, pagpaparami ng kabutihan, sa Diyos talaga yun ang gagaling. Kasi pagka umibig ka ng sagana, lilinisin ka ng Diyos para magbunga ka pa ng lalong marami. Para mag-increase pa, mag-multiply pa, o maraming kabutihan pa sa buhay ng isang lingkod ng Diyos. Alin ba yung bungang yon na pinasasagana ng Diyos sa atin? Sabi ng Biblia, datapwat ngayong mga laya na kayo sa kasalanan at naging mga alipin ng Diyos, kayo ay mayroong inyong bunga sa ikababanal at ang wakas ay ang buhay na walang hanggan. Yun ang pangako ng Diyos, na ang wakas noong pagsagana ng bunga ng ikababanal, ang bungang ikababanal, eh, hindi yun bungang ano, hindi, hindi chismis. Hindi yun ang dumadami sa iyo. Hindi yung inggit. Hindi yun ang dumadami sa buhay mo. Hindi yung kaaway ang dumadami sa buhay mo. Yung mga kasamaan mo ng loob, mga kagalit mo. Hindi yun. Ang dumadami sa iyo, ang dapat na dumami sa buhay natin, yung pag-ibig, yung kaawaan, kapayapaan sa kapatid, sa kapwa. Tapos, magbubunga tayo. Pagka tayo'y nagbunga, lilinisin tayo. At pag nalinis tayo, eh lalo tayong magbubunga ng marami. At ang bunga na ibubungang marami, eh yung bungang ikababanal. O, hindi ikarurumi, bungang ikababanal. Kaya po, sa tanong natin, pwede bang maparami yung pag-ibig, kapayapaan at kaawaan sa atin? On our part, pwede. Kasi sabi nga ni Pedro, idagdag ninyo ang pag-ibig. Kaya kung nasa inyo mga bagay na ito at sumasagana, o di pwede ngang sumagana. Ano mangyayari? Hindi kayo pababayaang maging tamad at walang bunga. O hindi magbubunga. Pag nagbunga ka na, dahil nagbubunga ka, lilinisin ka. Pag nalinis ka, lalo kang magbubunga ng mas marami. Okay, yun po yung ano nun eh, yun yung uh, uh, pagkakasunod-sunod nun eh. Pagka sumasagana ang pag-ibig na sa atin, yung kapayapaan, kagandahang loob, eh, yun ang consequence nun. Pero sa bahagi naman ng Diyos, pwede bang pasaganain niya naman yung pag-ibig niya para sa atin? Kasi yung pag-ibig natin na sumasagana, para sa kapwa-tao yun eh. At kung meron mang para sa Diyos, yun yung pagpapasalamat natin sa Kanya. Di ba? Yun yung nakakalugod sa Kanya eh. Pero yung sa ating parte, yung pag-ibig na sumasagana sa atin, sa kapatid, sa kapwa, o, di ba? Eh sa Diyos, sa parte ng Diyos, meron bang possibility na sumagana yung pag-ibig ng Diyos? Yung kapayapaan galing sa Diyos? Kasi Pag-ibig, kapayapaan, kaawaan. Di ba yun yung sinasabi ng Biblia? Eh pagka sumasagana yung kaawaan ng Diyos sa atin, ah, napakalaking bagay nun. Yung kaawaan lang ng Diyos tayo eh. Napakalaking bagay po nun. Yung awa ng Diyos. Ay, hindi natin basta matutumbasan yun. Sabi nga ng kapatid na Eli, pagkaawa pinag-usapan eh, hindi na, hindi na pinag-uusapan dun yung katwiran eh. Awa nga yun eh. At napakahalagang bagay nun. Hindi natin matutumbasan ng kayamanan yung awa ng Diyos.